Sa muling pagbabalik ng Traslacion, makalipas ang ilang taon, pagkakahinto buhat ng pandemya, dinayo itong muli ng libo-libong deboto na namamanata sa itim na Nazareno. Libo-libong deboto ang nag-aagawan sa paniniwalang matutupad ang kanilang mga dasal kapag sila ay nakahawak sa lubid, lalo na kung makakuha kahit hibla lamang nito. Sinabi rin ng ilang grupong deboto kung bakit sumusubok na dumalo sa piyesta ng itim na Nazareno.
Bilang deboto, siguro kailangan mo munang umpisahan sa sarili mo, ayusin yung pagkatao. Wala namang perpektong tao. Lahat tayo nandito para humingi ng tawad, magdasal para sa pamilya, mga kaibigan, kapatid, anak. So, kung kailangan mo ng tulong para sa ganyang bagay, lumapit ka sa kanya. Hindi ka niya iintindihan.
Hindi naman kalayuan, nakita ko ang lalaking deboto na binebendahan ng kanyang paa. Kwento niya, nahulog raw siya sa manhole matapos niyang sumubok na abutin ang itim na Nazareno.
Na ano po, pumasok sa butas ng ano po yun eh.
Manhole?
Oo.
Ganon, nahulog ka? Dahil bakit?
Sasampa po sana ako kaso nga lang nahatak ako.
Ah, so nakalapit ka sa ano?
Dagdag pa niya, alas 4 pa siya ng tungo dito sa Quiapo.
Alas 4 po. Alas 4 po.
Alas 4 ng madaling araw.
Opo. Kasi po, ano eh, panata ko po, hanggang kaya ko po, pupunta po ako dito. Kailan po panata ko.
Ano mga hiling mo kapag nakakalapit ka sa poon?
Ma-achieve ko po yung goal ko.
Gaya ng?
Pagiging pulis po, mga.
Ah, gusto.
Ang ilan sa mga nagtungo upang masaksihan at makaranas ng piyesta na itim na Nazareno galing sa iba't ibang lugar, katulad na lang ng apat na kalalakihan na ito na hinubad na ang kanilang sapatos.
Sir, bali sasalubungin namin yung poon.
Oo.
Sasalang po kami, sir. Sir, taon-taon po namin ginagawa po. Panata na. Panata po namin. Yung pamilya namin, hanggang ngayon di pa rin kami pinapabayaan.
Kapansin-pansin ng ilang deboto ay naggawa ng sariling itim na Nazareno na nakalagay sa likod ng pickup. Tinawag nila dito ay Amang Mapaghimala.
Ano ba yan?
Pinaukit po namin yan.
Yari saan?
Sa puno ng santol. Taon-taon po nandito kami.
Taon-taon.
Oh.
Kailan nyo naisipan magsimula ng mobile Black Nazarene?
Matagal na siguro, bata pa kami. Yung asawa ko kasi mahilig talaga sa, nagpapanata talaga siya ng Nazareno. Mula nung nagkakilala kami, mag-boyfriend kami, hanggang sa magkaasawa kami, hanggang sa magkaanak kami. Talagang super blessed talaga ang binigay niya sa amin. Kailangan kumapit lang sila sa Panginoon kasi kung ano yung bless na dumarating sa amin, lahat ng blessing maibibigay sa kanila kung sila ay nananampalataya at palaging kumakapit sa Panginoon at palaging nananalangin.
Mga paghihigpit at seguridad ay nananatili sa kapaligiran ng Quiapo dahil na rin sa ibinabang utos ni DILG Secretary Benjamin Benhur Abalos at PNP Chief Acorda sa mga kapulisan at LGU, kasama na rin ang mga volunteer. Para sa special coverage ng Itim na Nazareno, ako si Alfredo Patriarca, nagbabalita.